Ang magkaibigang Rendon at Alehar. Mula sa angkan ng mga mandirigma ang binata. Piniling umalis sa nakasanayang buhay para tuklasin ang lawak ng mundo. Kapwa alam na mapanganib ang buhay sa labas ng kanilang nayon, ngunit hindi na ito alintana ng magkaibigan. Nangangaso ang mga ito para makakain at sa tuwing mapapadaan sa mga nayon, nakikipagtagisan ng lakas si Rendon, kapalit ng pagkain at ilang peraso ng ginto.
Konting lakad pa rin doon. Hirap sa'yo, ang laki ng katawan mo, napakatamad mo maglakad. Kita pa dito yung pinanggalingan natin, no? Di pa nga nakakatayo yung mga tinalo mo eh.
Aba, hindi ko nakasalanan kung bakit napakahina nila. Pero ayos din yung naisip mo ha. <laughs> Kahit papano, nalaman na ng tiyan ko.
Sabi ko naman sa'yo eh, sama mo lang ako, hinding-hindi ka magugutom.
Di nga ako magugutom. Puno naman ng kalyo ang kamao ko kakasuntok.
Huwag ka na magreklamo. Sa ating dalawa, ikaw yung nabiyayaan ng lakas. At sa katalinuhan ko, siguradong walang makakahadlang sa gusto nating gawin. Teka, ano bang dahilan mo? Bakit tayo naglalakbay?
Simple lang, gusto kong hanapin yung sarili ko at malaman kung bakit ako binigyan ng ganitong uri ng lakas. Eh ikaw?
Hmm, di ko naman masasabing gaya ng sayo ang dahilan ko. Di rin naman ako sinlakas mo eh. Siguro, gusto ko lang malaman kung gaano kalawak ang mundo. At kung ano yung nag-aantay sa akin sa labas ng bakod ng ating nayon. Gusto kong tumuklas, malaman kung ano yung naghihintay sa akin sa mundong ito.
Parang wala namang kwenta yung dahilan mo. Pero nandito na rin tayo eh. Mabuti na ding may kasama ako. Kahit papaano, may nakakausap.
Kasalukuyang naglalakad ang mga ito papunta kung saan. Kung titignan, walang patutunguan ang ginagawa ng mga ito. Ngunit silang dalawa lang ang nakakaalam ng dahilan kung bakit sila naglalakbay. Si Rendon ang panganay na anak ng pinuno. Taglay nito ang lakas na hindi mapaparisan. Ngunit hindi ito marunong gumamit ng utak. Tanging lakas ng pangangatawan ang inaasahan. Samantalang si Alehar, bagaman may kagaspangan ang ugali, nagtataglay ito ng kakaibang katalinuhan. Sa pinagsamang lakas ni Rendon at katalinuhan ni Alehar, walang makakatalo sa kanila. Isang buong araw naglakad ang dalawa hanggang sa makarating ang mga ito sa isang nayon. Nagkataong pista sa lugar. Pinagdiriwang ng tribo ang kanilang bagong tanghal na pinuno.
Uy, mukhang swerte tayo sa pinuntahan natin ah. May handaan. Siguradong makakain tayo ng libre. Tara, puntahan natin yung pinag-uumpukan ng mga tao.
Lumapit ito sa mga nagkakagulong madla.
Hanggang sa mapagtanto ng dalawa, ito ay paligsahan. Tagisan ng lakas sa pamamagitan ng pakikipaglaban.
Hmm, suntukan na naman. Sasali ako dito. Hoy, Alihar, bumalik ka dito!
Hindi pa man nakakatapos magsalita si Rendon, tumakbo na si Alihar sa mga nangangasiwa upang makipag-usap. Nakatingin ang mga ito kay Rendon, na noon ay nakatayo lang sa sulok. Maya-maya ay bumalik si Alihar, nakangiti ng nakakaloko. Isinali ni Alihar si Rendon sa isang paligsahan. Ang mananalo, magkakamit ng pabuyang ginto at masarap na pagkain.
Talunin mo ang lahat ng mga kalahok, ang pabuya sa mananalo, isang supot ng ginto at masasarap na pagkain.
Inikot ni Rendon ang tingin sa paligid. Napansin nito ang mga kabataang nanghihingi ng makakain sa mga tao. Napangiti ito at tumugon.
Wala akong pakialam sa ginto. Kunin mo kung gusto mo. Sapat na sa akin ang pagkain. At bago matapos ang laban, tipunin mo ang lahat ng mga kabataan.
Anong gagawin mo sa mga bata?
Huwag ka na magtanong. Sundin mo na lang ang sinasabi ko.
Matapos makipag-usap ay naglakad ito papunta sa entablado na naging hudyat ng pagsisimula ng paligsahan. Nagsigawan ang mga tao. Ang ilan ay kinutya si Rendon dahil sa katabaan nito. Ngunit lingid sa kaalaman ng mga naroon, may taglay na malahalimaw na lakas ang binata. Habang papasok ang isa sa mga kasali, matipuno ang katawan, punong-puno ng peklat, bakas ng mga nagdaang laban. Ayon sa nagpakilala dito, siya ang kampyon ng tribo mula sa kanluran, kilala sa pangalang Tubal.
Ikaw ba ang makakalaban ko? <laughs> Siguraduhin mo lang na maaliw ako.
Huwag kang mag-alala. Talagang maaliw ka, kakapulot sa ipin mo.
Anong sinabi mo?
Dahil sa galit, sinugod nito si Rendon. Isang malakas sa suntok ang binigay. Ngunit sinalo lang ng binata ang kamao ng katunggali.
Yan na ba ang lakas mo? Mukhang nagsasayang lang ako ng oras dito, Alihar.
Wika ni Rendon sabay lingon kay Alihar. Nainsulto ng husto ang kalaban. Sa pagkakataong iyon, isang malakas na sipa ang binigay kay Rendon. Tinamaan sa tagiliran ang binata, ngunit hindi ito natinag. Hinawakan ni Rendon ang paa ni Tobal. Inihagis palabas ng entablado.
Huwag mo nang dagdagan ng kahihiyan mo. Manatili kang nakahiga. Huwag ka nang tumayo, pakiusap.
Hindi na nakatayo si Tobal. Tinanggap nito ang pagkatalo. Inabot ng binata ang kamay upang itayo ang katunggali.
Kalaban kita, pero hindi kaaway.
Mahusay ka sa laban, ha? Kakaiba ang lakas mo.
Tinatanggap ko ang pagkatalo.
Mahusay ka ding mandirigma at masaya akong nakatunggali kita.
Matapos ang pag-uusap, lumabas na si Tobal sa entablado. Bagaman kahihiyan para sa kanya ang nangyari, hindi na nito pinansin ang sinasabi ng mga tao. Sa pag-aakalang tapos na ang laban, naglakad palayo si Rendon sa entablado. Ngunit hinarang ito ng ilan pang kalalakihan kasama ang isang matanda.
Mahusay ang pinakita mo sa laban. <laughs> Ngunit hindi pa tapos ang paligsahan. Marami ang gusto kang makalaban. Huwag mo sabihin, aatrasan mo sila.
Wika ng matanda. Ngumiti si Rendon. Tinignan ang mga mandirigma. Nakapaikot ito sa kanya. Sa pagkakataong iyon, nakisali sa usapan si Alihar.
Sandali lang. Kung sakaling pumayag ang kasama ko, ano naman ang magiging kapalit?
Ngumiti ang matanda at muling nagsalita.
Lahat ng gusto niyong makuha, ipagkakaloob ng aming tribo.
Hmm, mukhang maganda ang alok mo. Pero paano naman ako makakasigurado na tutupad ka sa usapan?
Ang matandang kausap nila Rendon ng mga oras na yon ay ang ama ng bagong pinuno ng tribo. Dahil sa nakitang lakas ng binata, muli itong nakipagkasundo sa kanila. Duda si Alihar sa mga binibitawang salita ng matanda. Kaya naman nag-isip ito ng paraan para masigurong hindi sila malilinlang. Gaya ng inutos ni Rendon, inipon ni Alihar ang mga kabataan sa isang sulok, ginawang pain. Tinakot ang matandang papatayin ng mga ito kung hindi sila tatalima sa napagkasunduan.
<laughs> Huwag kang mag-alala. Tutupad ako sa aking salita. Ano? Pumapayag ka na ba?
O sige, payag na ako sa isang kondisyon. Ako ang magtatakda ng aking pabuya.
Wala namang pagtutol sa panig ng matanda. Ngunit may isang batas na kailangang sundin sa laban. Hindi maaaring patayin ng nanalo ang matatalo.
Huwag kang mag-alala, mandirigma ako pero hindi ako mamamatay tao.
Kung ganon, simulan na ang laban.
Lumabas ng entablado ang matanda. Nagsipagpasukan ang mga mandirigma. Apat na malaking kalalakihan ang pumasok. Pinaikutan si Rendon. Pinagsalubong ng binata ang kanyang kamao. Hinarap ang mga kalaban. Isa-isang sumugod ang mga ito. Ang ilan ay may dalang sandata. Ngunit ang ilan sa mga ito ay purong lakas ang gamit.
Nagulat ang mga tao nang tagain siya ng isa sa mga mandirigma. Tumalbog lang ang talim ng itak. Maging ang sibat na itinarak sa kanya, hindi tumalab. Hinayaan ng binata na sumugod ang mga kalaban hanggang sa mapagod ang mga ito. Tig-isang suntok ang binigay ng binata, dahilan para tuluyang mawalan ng malay ang mga ito. Hindi makapaniwala ang matanda nang makitang bumagsak ang kanilang mandirigma sa pamamagitan ng tag-iisang suntok. Nanalo si Rendon. Tinulungan pa nito ang mga katunggali na makaalis sa entablado.
Mahusay! Ngayon sabihin mo kung ano ang gusto mong pabuya.